Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, basbas muna tayo ng gamit para buhayin at palakasin ang ating mga anting-anting. Ang lahat ng ating mga gamit ay nasa altar, mga kaagimat. At sama-sama tayong nagdasal para mag-worship sa Diyos natin. Kasama pala natin si Michael at yung mga antingeros sa Cagayan de Oro. Chapel pala ito sa grupong Tadtad na mga Greenan, mga kaagimat. Ang dumalo dito, mga kagimat, ay mga kaibigan natin na mga manggagamot at mga iba't ibang klaseng antingeros at iba't ibang grupo. Dito na part, mga kagimat, ay ang blesser tapos na nagdasal at simulan na niya ang pagbasbas sa lahat ng mga gamit para konsagrahan at buhayin ang mga anting-anting natin para lalo itong maging mas malakas at mas matibay para sa lahat ng oras handa kanyang ipagtanggol. Ang blesser, mga kagimat, ay umusal ng mga malalakas at matitinding orasyon para pasukan ng gabay ang bawat agimat at mas madagdagan ng matinding puwersa. Halos tapos na nagdasal ang mga antingeros, mga kagimat, so yung iba nakaluhod, nakaupo, meron ding ibang nakatayo sa part na yan. Ang blesser dito, mga kaagimat, ay nagsimula na ng pagwisik ng vendetta. Sign na to, mga kagimat, na binibindyagan na niya yung mga gamit sa altar para purification at lalong mas tumibay ang kapangyarihan ng agimat natin. Sa oras na mabasa ng tubig na yan ang bawat agimat, eh aandar na yan or mag-activate na kumbaga, mga kagimat. Mas mainam din na inumin ang vendetta para mapasukan ng Holy Spirit ang katawan mo. Depensa yan, mga kagimat. Depensa sa bala, patalim at hindi ka rin tabla ng kulam, barang, tigalpo, palipad hangin at iba pa. Dito na part, mga kaagimat, bawat tao ay winisikan din ng vendetta at binasbasan para magiging mas malakas ang espiritual na kapangyarihan natin. Blessing yan sa bawat tao. Aside sa mga agimat ang binasbasan, babasbasan rin ang tao para pasukan ng mga malalakas na gabay.
Simula pa nung unang panahon mga kaagimat ay meron ng mga ganyang ritual. Basbas na yan mga kaagimat ay makakatulong din panggamutan sa mga sakit gawa ng kulam, barang at iba pa. Ito na part mga kaagimat ay malapit nang matapos ang blessing. Bali mataas ang video na to, kinat ko na lang para maging maiksi ang video. Diyan na part mga kaagimat ay ang blesser nagpapasalamat na sa Diyos na binigyan niya tayo ng gabay, kapangyarihan. Yung Holy Spirit mga kagimat, siya yung source of power natin. Ang Diyos na dinasalan natin, ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Jacob at Diyos ni Moses. Ang Diyos sa lahat ng Diyos at Panginoon sa lahat ng Panginoon, na siya'y gumawa sa langit at lupa at sa lahat ng bagay nakikita at hindi nakikita. Kaya dapat tayong magpasalamat sa Kanya sa lahat ng oras at panahon. Yan ang rason kung bakit tayo palaging nagdarasal sa Kanya. Maliban sa Kanya ay wala na tayong iba pang Diyos. Siya ang hari sa lahat ng hari, ang Panginoon sa lahat ng Panginoon, ang Diyos sa bait, loob at alaala. Dito na part mga kaagimat ay tapos na ang ritual. Ang lahat ng tao mga kaagimat ay nagsitayuan na. Bawat isa din dyan mga kaagimat ay uminom ng vendetta na binasbasan. Malaking tulong ito sa ating espiritual na abilidad. Pensa to sa physical at spiritual. Hindi ka kayang tablan yan ng mga tigal po, palipad hangin, kulam, at iba pa. Aandar din dyan yung kapangyarihan ng kabal at kunat, tagaliwas at hindi putukan ng baril. Kaya bawat tao dyan mga kagimat ay uminom ng vendetta. Ikaw mga kagimat, nakainom ka din ba ng vendetta? Ang tubig na yan mga kagimat ay holy water. Kaya niyang magpataboy ng mga masamang espiritu sa paligid. Pwede mo yang gamitin na iwisik sa loob ng iyong bahay or sa pasyente na may karamdaman ang sanhi dahil sa kulam. So ang holy water mga kaagimat ay napaka-epektibo nito. Dito na part mga kaagimat ay isa-isa nang kinuha ng mga antingeros ang kanilang mga agimat. At suotin na to para magiging epektibo na talaga siya. Marami akong tinanong dyan ng mga antingeros mga kaagimat kung anong feeling nila after sa basbas. Sabi nila nakadama daw sila ng kuryente.
Yung iba init naman, yung iba naman eh naka-feel sila ng energy. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel. And follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.